Sa mga huling araw ng kampanya, mas intense po yung mga politiko. Ibig sabihin, mas buhos sa mga ads, yung mga botante, eh para po tayo nasa palengke. Kaliwa't kanan po yung alok ng mga vendors, kanya-kanyang gimmick para po makumbinsi tayo. Alam nyo, kung isipin nyo, big deal talaga ang mga ads sa campaign propaganda sa isang kampanya. Tanungin ko kayo, ilan ba sa inyo yung personal na na-meet na yung mga tumatakbo sa Senado? Ilan sa inyo yung nakamayan na ng mga to? Pero di ba may kanya-kanyang opinion tayo sa mga kandidato? Eto mukhang mabait, eto masungit, eto plastic, eto artista, bagay magsenador. Eto buong pamilya nasa politika, okay to. Sa totoo lang, malaking bahagi po ng opinion o impression natin sa isang kandidato nakabase lang sa mga imaheng nakikita natin sa media o social media. Siyempre, nandyan din po yung mga naririnig natin sa mga kakilala natin, sa mga kamag-anak o kaibigan. And whether we like it or not, affected po tayo ng mga ganitong opinion tungkol sa isang politiko o kandidato. Malaking bagay po sa isang kandidato yung public image, kung ano yung magiging tingin sa kanila ng mga botante. At para mangyari to, kailangan nila yung tinatawag na magagandang ads, yung effective. Bawat kilos nila kalkulado, bawat mensahe pinag-iisipang mabuti, pinag-iingatan. Of course, kailangan mong gumastos dito. Dapat mahaba yung P C ng kandidato. Meron naman po mga kandidato na kahit magaspang po yung ugali, eh mabenta pa rin sa mga tao. Di ba nga, maski asal kalye o astang demonyo, nananalo pa. Eh, pero syempre, depende po yan sa sitwasyon. Depende po yan sa kandidato. Depende po yan sa konteksto. Ibig sabihin, may binabagayan. Kung good boy image ka for the longest time, hindi naman pwedeng bigla ka na lang naging tough guy. Pero in general rule po natin, gusto pa rin ng mga kandidato yung hindi po sila mapulaan. Ngayon, bukod po sa ads, nakatutok din ang mga kandidato sa media, whether traditional news platforms or social media. Maingat sila sa mga lalabas na balita, issue o controversy tungkol po sa kanila. Nung di pa po uso yung social media, malaki po yung dependence sa mga kandidato sa traditional media interviews. Malaking bagay po yung ma-interview ka sa isang sikat na programa o ng isang sikat na anchor. Tapos dapat di ka makanal sa interview. Pero over the last couple of election campaigns, dahil malakas na nga po yung social media, eh na-realize sa mga kandidato, hindi na sila fully dependent sa mga traditional media platforms. Sila kasi mismo, pwede na rin maging content creators. And to be honest, mas malaki pa po yung following nila kumpara sa ibang news organization sa social media. So this way, kontrolado po nila yung mensahe at imahe. Kontrolado po nila yung naratibong gusto nila. Hindi na po nila kailangan magpa-cute o makiusap sa ilang korap sa media. Pero syempre, hindi naman po mawawala yung pangungurap ng mga politiko o kandidato sa media. Kasi iba pa rin po yung lumabas ka for good reason ha, sa isang public affairs program o newscast. Meron po kasing inherent credibility yung mga yun generally.
Whereas pag sa sariling channel mo lang ikaw lumabas, eh obvious naman na propaganda o P R mo lang yon. Sino ba namang kandidato yung babanatan yung sarili niya dun sa sarili niyang channel o content, 'di ba? Malabo po yon. Ngayon sa darating na eleksyon, bantayan rin po natin yung mga content creator sa social media, yung mga biglang gumagawa ng video o mga post tungkol sa mga kandidato. Malamang sa malamang, bayad po yun. Yung bayad depende sa laki ng following o clout ng content creator. Remember, these people do not necessarily work under a set of ethical standards. Usually, it's all about the money and the clout. Kahit sabihin nila, ay hindi naman eh. Kaya madali sa kanila yung lapitan ng mga kandidato para gumawa ng content para sa kanila. Pwede rin para siraan naman yung kalaban. Siyempre may magtatanong sa inyo, eh hindi ba gawain din yan ng mga nandun sa traditional media? Yung bayaran para pabor sa'yo yung balita o komentaryo? Sadly, oo. Nangyayari po yan. Pero pagkakaiba lang, it's more of an exception than the rule. Sa media po kasi, we operate under a set of standards, yung tinatawag po na journalism ethics, to help make sure na maayos po yung reporting. Pero syempre, may mga pasaway pa rin. Pero di hamak po na mas marami yung matino. Parang ganito po yan. Kahit anong higpit mo sa jaywalking, meron at meron pa rin hindi po tatawid sa tamang tawiran. Ang kinaiba po sa media, meron po tayong proseso para i-address yung mga pag-abuso ng mga practitioners. May sistema ng pag-correct ng maling balita o impormasyon. Binubusisi po natin yung bawat detalye at konteksto sa pamamagitan po ng tinatawag na editing. Ang problema lang po minsan, kahit tumatalima ang isang media practitioner sa ethical standards, kunwari sa newsroom niya, eh pwedeng gumagawa naman siya ng pera o nagpapabayad sa sariling channel o social media content niya. At dito, hindi po siya necessarily hagip ng mga restrictions ng news industry kasi nga po, content creator na rin po siya. Sa mga kandidato, ito, dapat alam niyo po ito. Wala dapat bayad kung i-interviewin kayo, kunwari sa isang YouTube channel ng isang mamamahayag. Kasi pag nagbayad kayo, eh may control na kayo sa lalabas. Pwede nyo manipulahin yung content. Kontrolado nyo pati yung mga tanong, pati yung editing. In the end, talo po yung mga viewers kasi pinagkait sa kanila yung katotohanan. Pero teka, parang yun yata yung gusto ng mga gagong kandidato, no? <laughs> Eto ha, yung Vote Wise series natin, wala ni isang kandidatong in-interview po natin ang nagbayad doon, ha? Ewan ko lang sa iba.